Ni tatay ano, ah, gawa siya sa mga maliliit na kan, ah, dahon ng nipa ata to, niyog. Tapos ay balot din ng trapal. So tara tayo, puntahan natin. Ayo! Maayong buntag tay!
Oo.
So ito po yung nadaanan dito, may suba na maliit or kanal. Tapos ay tulay ni tatay is tabla ng salubi sa niyog. Kumusta tay? Makasabot ka tayo ng Tagalog? Ginagmay ra.
Kinsa.
Kay Sara. Kumusta naman tayo ang iyong kan dito? Ah, pamumuhay. Kinabuhi ba?
Mao lang yapon.
Maura gihapon.
Mao pinagkano.
Mm.
Sahay ma one day one eight. May kaon.
One day, one eat ra. Walang kaon. Oh, ka, ka, Sino kasama niyo rito, tay? Sino kauban mo dire?
Kulang.
Ikaw lang.
Mm, naminyo na ako mga anak.
Ah, mga may asawa na po ang mga anak niyo.
Mm.
May mga trabaho, tay?
Wala.
Hindi, dili ka matabangan, tay.
Dili ako matabangan nila kay igo-igo nila.
Mm. So, di, matagal ka na pong nakapuyo dire, ah.
Pa.
May pila ka tuig na, tay?
Amo man ni dinhi lugar.
Sa inyong lugar, hindi dire.
Uh, Manila sa ang duha, layo ang duha duha.
Ah, nagdayo ng lugar pala ang mga anak mo, ano?
Mm, mga babae mga dama sa bana dito sa ilang lugar.
Oo. So, wala, wala rin sila magawa kung saan yung lugar ng lalaki, doon sila nag-uban, ano? Doon sila na magpuyo.
Mm, man sila. Uh, babae man sila.
Oo. So, parang ang mga, ah, lahat ang anak mo, tay, puro tanan babae? O may laki kang anak?
Isa lang.
Isa. Ano yun, maguwang? Dili.
Kaupat.
Kaupat. So, so yung asa, yung lalaki mong yun, nagpuyo na rin doon sa lugar ng babae, dili.
Kaapat, apat nga anak. Na Surigao, taga-taga Surigao bang asawa.
Ah, taga doon din siya. Doon, so doon din siya tumapok sa lugar ng babae.
Sa Sur, oh, ang laki.
Mm-mm. Surigao del Sur or Sur.
Sur.
So parang pa- paingon sa city, ano.
Surigao City.
Mm-mm.
Sur.
So yun si tatay. Ah, pwede ka ba tayo masilip yung iyong kalakihan ng bahay?
Mm.
So diyan ka lang natutulog.
Mm. Bago lang.
Pwede ba ako tayo magsaka diri, ah?
Oo, saka.
So akyat tayo mga ka-idol, ano, si tatay walang hagdan pala dito sa kanyang portahan or sa pintuan, wala siyang hagdan mga kabutiti, makita naman ninyo.
Oo.
Nangapit lang ako para makaakyat. So si tatay solo.
Sagad mo. Naahigana, no?
Mm-mm.
Natulog ko kaya sakit ako ng likod dito.
Ah, diyan ka natutulog tay.
Hmm.
Sa kuan na yan. So ang iyong kuan,
Higana na ako, kwarto.
mm, yan ang kwarto mo, kasa kauban na ang sala.
Hmm.
So ang daming tambak ni tatay ng mga balat ng mga sari-saring kape, ano?
Mm-hmm.
Ayun no. Tapos uh, mga kuwan ni tatay, dahil maliit yung bahay niya ay yan, nakasabit na lang kung saan saan kanyang mga damit. Yung mga gamit niyang personalized, ayan, nakakuha na lang din. Ah, kumbaga nakahanger dito. Tapos meron siyang maliit na kulambo dahil solo lang siya, maliit na kulambo lang gamit niya, yung moskit. So ito yung kanyang abuhan mga kabutiti. Tapos yun, uh, talagang makita naman natin ay silag yung araw sa labas. Dito sa kanyang dingding ay gawa sa dahon ng nipa ba ito tay?
Mm-hmm.
O dahon ng nipa. So medyo delikado to dahil ay abuhan to, tapos dun sa parte na yun nipa pa rin malapit sa abuhan, but uh, delikado delikado yun tay, hindi ba magdalit yun? Hindi ba magsunog pag uh, nagkuhan ka ng lungag?
Dili.
Dili naman.
Bantayan man ako.
Ah, bantayan mo. Oo, kay delikado man eh. Kay kuan ba, dahon ng amakan, mabilis siyang mag-init. May posibilidad na magdalit, ano?
Mm.
So dito tayo, ano yung para yung minsan ba yung magkakita makakita ka dito ng pangitain sa pera ba para may pambili-bili ka ng mga kwan?
Wala.
Wala. So talaga nangangayo ka lang sa iyong mga silingan, mga kapitbahay.
Mm.
So kakaawa din dito yung buhay ni tatay, mga kabutiti. Ano po? Pinakatuig ang pinakamaguwang mong anak.
Dugay ko na ninyo, trenta y uno akong edad.
Yung sa
Unya, ang kamagulangan ako, trenta pa ang edad po, trenta y otso.
karon.
Mm.
Mm. So ang pinaka ma yung pinaka ba yung bunso sa karon ngaron karon na uh, kan tuig
Magulang. Iti na, labing-otso ng edad.
karon.
Oo.
Ah, eighteen yung pinaka kan mo. So bata pa yung anak mo pala na huli. De, minyo na rin siya.
Mm. Ah, silingan ako.
Mm. Pero dire dire siya nga karon.
Naa dito. Bago pa lang nakauligan sa
Mm. Ah, galing din sa ibang lugar.
Surigao. Oo.
Oo. Ah, siya yung nagsurigaw.
Oh, balik, bago pa lang nakauwi de.
Oo. So alam na alam naman po niya yung sitwasyon mo na ikaw kay ganarilaan dire.
Mm.
Na ay mang, mga mang, mang, mangayo kalaan sa kan, manghingi kalaan sa kapitbahay.
Mm, sahay kapitan ng ayo ko.
Oo.
Sa kapitan sa bar- baryo.
Mm, makakuan ka naman, makadawat ka naman.
O, bigyan ako ng bigas sa panagsalang.
Mm. Kulang at kulang din ano. Kay wala ka namang permanenteng trabaho din eh.
Wala trabaho.
Wala ka rin mapag-ekstrahan tay.
Nasinyo na naman ko.
Mm, makadawat ka sa senior.
Oo, panagsara.
Kaso
Uh, tag-unong ko tuig.
ay ano ka tuig dire o anim na bulan?
Tuig.
Tuig.
Oo, ano na tuig?
Bago makadawat.
Oo.
Pila nadadawat mo?
One five.
one five. Sa, sa Surigao kasi sa amo, dito sa Surigao del Sur, kanang anim na bulan.
Ila.
one five.
Five five. Wala.
Mm.
Bali, paigo kay gamay man.
one five or Oh, one five kara ata makuha nila. Kaya meron din man ako rong nag- na-vlog na kagaya ninyo, tiguwang na rin. Makadawat man siya sa kan.
Pensyon.
Mm, pensyon. So ikaw makadawat ka every six years?
Oh.
Tapos one five ra.
Sampay ba?
So after nun, wala na.
Wala na.
So kailan ka pa huling nagdawat sa senior mo, tay?
Ito, uh, ba't nakalimot mo ko?
So ganun katagal yung kanyang senior citizen bago dumating sa kanya mga idol, ano. Uh, sabi ni tatay is six years. Hindi po six months ha. six years bago madawat.
Hmm.
So talagang hindi siya maaasahan ng katulad ni na tatay na sabi la ay retirado na sa, lat, sa, sa lahat ng uri ng trabaho dahil mahina na rin si tatay. Tapos ay ilang sixty-eight years old na si tatay. So kung nahanap pa rin siya ng trabaho sa ngayon ay mahirapan na siyang makakuha. Pwedeng masugo si tatay siguro pag guna-guna ra, ano? Yung paglinis, paghinlo.
Ah, dili na.
Dili na.
Masakit ako daw.
Ah, may kong ka na.
Ano, masakit ako.
Oo, talagang nag kumbaga ay humihingi na ng pahinga ang katawan mo, tay.
Hmm, daghang ko, da, daghang ko sakit, oh.
Gustong relax na lang. Ano sakit mo, tay?
Diabetic.
Ah, diabetic ka pa.
Hmm.
So, si tatay pala ay may sakit pa, diabetic. So, yung kumusta naman po yung maintenance ng diabetic mo, tay? Nakakatugon ka naman.
Mga herbal, mga hilhana lang, herbal, lawas, ano, ano, haplas.
Ah, haplas ra. Mm-mm.
Na mga, mga klasag
Panghaplas-haplas ra. Mm. Kana mga herbal.
herbal. Hmm.
So, yun lang ang kasi wala rin si tatay pamalit.
Basta.
So, kumusta pala tayo ang iyong kan dito? Ang iyong tawag dito? Uh, pangkain ngayong adra- adlaw. Naa?
Maka magaling eh. Na, na man magpapatag sa kaong bugas eh. Saging,
Mm. So, wala ka rin karong bugas.
palaw.
Tay, wala ka karong bugas.
Hmm. Nagitagaan ko sa kilo. Ah.
Asan gi ka na, tay?
Gitagaan ko sa akong amigo nga ta sa Baska si si ano ba ito?
Ah.
Toto nga kanite.
Mm.
Nga kanang mga gabasay ana.
Oo. So, sa gabasay ng mga puno.
Hmm, bebe.
Oo. So maraming salamat po pala sa mga taong tumutulong kay tatay. Ito kung mapanood ninyo sa akin channel, si tatay, anong nalimutan ko ito pangalan mo?
Jaime.
Si Tatay Jaime dito sa Purok singko Bubon. Ah, Butuan.
Magasina man ito eh.
Mm.
Sakop sa bubon.
Mm. Pero Purok singko siya, no?
Hmm.
Mm.
Yan, sa mga nag, naka, nakatabang kay tatay, maraming salamat po at sana po huwag kayong magbagong pagtulong din kay tatay na maging isa kayo na nakakatulong kay tatay, ano. So kami po tay ay vlogger, ano, kauban kailan mo ang vlog- vlogger tay?
Titig makanhin to ganyan sa una.
Ayan, oo, sa una.
Hmm.
So kauban niya po, kauban niya ako, Maynilain ako.
Hmm.
Gikan akong Manila. So kaya medyo pansin mo kung bagay magbato ako ng salita ng inyong lingwahe kay lisod kaayo. Lisod magbisaya ba? Kay purong Tagalog man ako.
Manila man ka.
Mm. So dito tayo nag nag-ani ako diri sa lugar ninyo ha, na ay para mag-vlog makatabang sa iba sa tulad mo na kung ano man yung aking madala karon.